Inyong lahat. Good morning po. Naku guys, naku, malaki na naman ang, grabe na naman ang usapin ngayon sa loob ng Facebook, guys. Kumusta kayo? Ayun guys, ito naman mga malalaking content creator. Bakit naman nyo niloloko yung kapwa naming maliliit na content creator, guys? Bakit nyo sinasabi na umakyat lang kayo ng umakyat sa live at magkakaroon din sila ng mga points o magkakaroon din sila ng gaganda rin yung kanilang engagement? Guys, alam nyo na ang mga kapwa namin ay maliliit ay wala pang alam. Kayong mga malalaki na kumikita na kayo ng malaki at bakit hindi nyo bigyan ng chance din yung ibang tao? Tulad ng mga baguhan, bakit nyo nagagawa pa silang, ayoko magsabi ng iba, but bakit nagagawa mo nyo pa silang parang utuin, no? Para lang umakyat sa inyo at kayo'y kumita pa ng malalo-lalo pa. Anak ko guys, hindi magandang gawain yan. Kasi alam nyo guys, kung sino ba nagpaangat sa inyo, yung mga liliit na tao. Yung kaming mga maliliit na content creator talaga yung nagpaangat sa inyo. Aminin nyo man yan sa hindi. Kasi kami ay sumuporta sa inyo. Ngayong malalaki na kayo, malaki na lalo kayo nagpapalaki. Bakit? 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 Bakit?